Puang nga.
Yan. Mga marites.
Di naman maklaro.
Ang dami mga marites, mga ka divers. So, yan oh. Oh. <laughs> Ayan oh. Batingin kami na. <laughs> Ayan. Maaga po tayo nag-aabang ngayon, mga divers, ng masasakyan. Ayan. Oh.
Para sa Piolo Pascual.
<laughs> Ayan. Abang muna tayo ng maaga dito. At saka sumakay po tayo dito sa San Pedro na naman, mga divers. Ang dami po nakaparada ngayon dito, no. Yan. Parang walang booking po sila ngayon, mga divers.
Oy, kabuyo ka si. Wala bitaw.
<laughs> Shout out po, idol. Ayan po. Yan, nandito naman po tayo ngayon sa baybayin namin, mga divers, no. Yan. Ang dami pong naghahanda ngayon para makapunta na naman ngayon sa destination natin. Yan. At saka si Bruce Well po, niligpit pa po niya yung lubid, no. Para mamaya diretso nang makaalis. Wala nang ibang tatanggalin pa. <laughs> Bro, lamoy biyahe, bro.
Yan po. Maaga po tayo, maaga po sila nag-prepare sa kanilang mga bangka, mga divers. Ang iba may booking, ang iba naman po wala silang booking. Ito pong bangka na Larigla, no. May booking po sila kasi tinatanggalan po nila ng yung tinatawag sa amin dito na bangon, yung pangbangil sa bangka para hindi naman po siya ano yung kasko, mga divers. Yan. Yan, ang iba naman po mga divers, ando na po sa laot, no. Kasi malalaking bangka po yan, hindi po sila pwedeng papasok dito sa mababaw na lugar yan, no. Yan bangka na yan, na rumba, no. Yan. Oh, ang dami palang ng isda ngayon, ayun, no. Nanghuli ng isda. Ang sarap sa paksiw sa umaga niyan, mga divers. Yan. Sana po mga divers na hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe lang po mga divers. Eugene Divers Vlog po. Sana po no, matulungan niyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan. Bro, ay na naglimpyo oy.
Okay, madumi-dumi mga ka-divers.
Madumi-dumi.
Baka ano tayo sa gis mga ka-divers ba? Baka akala nila ano eh. Dumi-dumi ng hayop.
Dumi-dumi. <laughs> Ayan po.
Eh, brasa natin mga ka-divers. Ay, kasi sumakay yung ano eh. Mga mamaya, yung ano, yung Koreano.
Oh, Koreano, Koreano. Ilang packs pong karga nyo ngayon mga ka-divers?
Mga 20 mahigit mga ka-divers.
Ayan.
28 siguro, ganyan.
28. Oh, higit pa mga ka-divers yung karga na ngayon. Bro, good. Yan po si Boss Rico yung mga divers, no. Siya pong captain dito sa San Pedro 5. Bro. Ah, bro, tuwa bro, tuwa.
Doon na lang siya ng lambat sa planggana mga ka-divers.
Bro.
Kulira akong bag.
Tuwa bro, tuwa.
Brad! Brad! Ano ko ng bag, Brad?
Yun. Ay, tinula sa umaga. Yan, bumili lang po sila ng isda ngayon mga divers para may pangtula po sila. Ayan po. Ayan po. Ayan na. Tinula sa umaga. Ito na yung isda mga ka-divers.
Ha?
Wrong send ang pagkadugok nila, way kuha sila. Yan pong San Pedro 6 mga divers, sobrang haba po no. Yan. At malinis pa po yung mga bangka sa mga San Pedro talaga. Sakto sa maintenance yung bangka na to. Yan, yung iba naman po mga divers, yung Super Jars, lumabas na po sila. Kaya siguro maaga po yung booking nila mga divers.
Ang anday mo ko kay mo.
Yan. Kaya maaga din silang lumabas. Ang iba po, ayun, yung sa laot, tumakbo na po sila. Papunta ng ano po, destination lang mga divers. Kaya kami, naghintay pa po kami na makalutang tong bangka na to.
Tuwa lagi. Tuwa kagwalo.
Para naman makaalis po kami.
Kaya tuwa kutsun.
Asa nga, Brad?
Ako sa nagyaw-yaw to. Ang kama siyang Red Horse. Huwag kang ganyan mga ka-divers.
Ang dami pong maagang pumunta dito sa baybayin namin mga divers para manghuli ng pamain.
Uy! Tuwa si
Pamaing sa isda. Kasi mamaya, mangingisda sila mamaya para ano po, ipakita sa gis ang mga isda, no? Tuturuan sila kung paano mangingisda yung mga turista. Kung paano manghuli ng isda dito sa Pilipinas. Kasi hindi po sila marunong mamasol. Kaya yung iba mga divers, ano, nanghuli pa po sila ng mga pamain. Ayun pa ang iba. Yan.
Patro man.
Di ka imbis ko ay lamas.
Tama naman, Brad.
Dara ang fish crackers.
Paakas fish crackers. Yan. Lilinisan na po ni Brad yung isda, no, para pang ulam.
Bros!
Pang ulam sa umaga.
Atin pa, bros!
Yan.
Iluwa!
Itong isda.
Dili ay.
Kalahating kilo lang po. Para pang ano po, pang ulam.
Ulam.
Sinigang sa umaga.
Paksiw.
Punta ka pa lang. Sana.
Yan.
Si Brad Ani. Talagang magaling yan.
Talagang, talagang. Talagang, huwag ko.
Na ano na yan.
Na ano na yan, na automatic ko sa mas na yan.
Mananay paging ungo. Bisag nagmalong ko.
Ayan, ang dami na po nakalabas mga divers, no? Yan, no?
Anhing ditir.
Ayun, at saka andun pa sa unahan. Tapos itong Larigla po, naghahanda po siya sa pag tinatanggalan po niya lahat ng mga PC, lobed at saka bangon. Yan. At itong San Pedro na to, naghanda naman po sila mamaya para makaalis naman po. Yan, thank you, thank you for watching mga divers.